Bye-bye Pao, ingat. Maraming nakaabang sa'yo na tao po doon. Bye-bye, ingat.
Ay, salubungin mo sila, ah. Ingat.
Spotted ngayong araw ang kapamilya love team na sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa airport. Ito nga ay dahil naimbitahan sina Kim at Paulo sa Dubai para sa Kapamilya Kalayaan Caravan. Agad naman na sinalubong ng KimPau fans ang dalawa pagdating nila sa airport. Kilig na kilig naman ang mga tagahanga ng dalawa sa tila pagkakasabay nilang bumiyahe para sa kanilang shows. Sa kabilang banda, excited na ang KimPau fans sa mangyayari kina Kim at Paulo sa Dubai. Maaalala kasi na napakaraming sweet moments ng dalawa noong huling show nila abroad. Kaya naman panigurado na mas lalalim ang samahan nina Kim Chiu at Paulo Avelino pagtungtong nila sa Dubai. Samantala, kalat ngayon ang behind the scenes ng trending proposal ng KimPau sa What's Wrong with Secretary Kim. Narito at panoorin natin.